Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posible pa nga na pong bumagsak sa ika-5th seed ang Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pinakahuling nilabas na injury update kay Anthony Davis. Kasunod nga po mga katrops ng pagkatalong muli ng Milwaukee Bucks sa kanilang game ngayong araw laban sa New York Knicks sa score na 122-109. Sa kabila ng nagawa ng kanilang superstar na si Giannis Antetokounmpo ng 28 points, 15 rebounds at 8 assists ay umabot na nga po sa 4 games ang kanilang kasalukuyang losing streak. Bukod rin nga po dyan ay isang beses pa lamang nga po silang nanalo sa kanilang huling 7 laro. Kaya dahil nga po dyan ay bumagsak na nga po sa 47 wins at 31 losses ngayon ang kanilang kasalukuyang record. Pero sa kabila nga po ng kanilang mga pagkatalo ay nananatili pa rin naman nga po sila bilang ika-second seed sa standings ng Eastern Conference, plus official na rin naman nga po silang nakakuha ng pwesto sa darating na playoffs. Pero hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na hindi na sila babagsak sa standings at magkakaroon agad sila ng home court advantage sa darating na first round. Sa katunayan, as of now nga po ay bumaba na sa 1 game ang kanilang kalamangan sa ika-third seed at ika-fourth seed ng New York Knicks at Orlando Magic. Bumaba na rin naman nga po sa 1.5 games ang kalamangan nila sa ika-5th seed na Cleveland Cavaliers. Kaya malinaw na nga po mga katrops na posible pang bumagsak ang Bucks hanggang sa ika-5th seed sa Eastern Conference kung magsusunod-sunod pa ang kanilang pagkatalo sa kanilang natitirang 4 na games, kung saan puro nga po malalakas na koponan ang makakalaban nila dito, kagaya na lamang ng Boston Celtics, Orlando Magic at OKC Thunder. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa pinakahuling nilabas na injury update kay Anthony Davis. Maliban nga po mga katrops sa nakakadismayang pagkatalo ng Lakers laban sa Minnesota Timberwolves, ay mas inaalala nga po ngayon ng mga fans ang pagtatamong muli ng injury ni Anthony Davis sa kanyang mata matapos nga po itong matamaan ni Kyle Anderson sa huling mga segundo ng first quarter. Ito na rin naman nga po ang naging dahilan bakit napilitan si Anthony Davis na umalis sa kanilang laro sa second quarter at hindi na bumalik pa sa kanilang laban. At kasabay nga po ng pagtatapos ng kanilang laro kontra sa Minnesota Timberwolves, ay sinabi na nga po ng head coach ng Lakers na si Darvin Ham na wala pa rin nga na pong saktong detalye patungkol sa injury ni Anthony Davis. Ang masasabi lamang nga na po niya ngayon ay kaparehong-pareho rin naman nga po ang nangyari kay Davis sa nangyari sa kanya noon sa kanilang game laban sa Golden State Warriors. Sinusuri pa lang naman nga na po ito ng kanilang team at once nga po na makakuha sila ng update sa kanya, ay agad nga po nila itong i-anunsyo. Pero ayon na rin naman nga po sa nalabas na balita ng ESPN, malaki pa rin nga na po ang posibilidad na gumaling agad ang natamo nitong injury at makapaglaro siyang muli sa susunod na game ng Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.